Alam kong sa panahon ngayon, napakaraming ingay. Lahat gustong marinig, gustong mapansin, gustong kilalanin. Mula sa social media, trabaho, eskwelahan, parang paligsahan kung sino ang mas magaling, mas sikat, mas successful. Pero may isang ugaling tila nakalimutan ng marami. Tahimik lang ito, hindi nagyayabang, pero makapangyarihan. Ito ang kababaang loob. At ngayong araw, pag-usapan natin ang mga gantimpala na hatid nito. Hindi lang sa panlabas sa buhay mo, kundi pati sa iyong kalooban. Handa ka na ba? Una sa lahat, linawin natin, ang kababaang loob ay hindi kahinaan. Hindi ito pagiging tahimik lang sa isang sulok. Hindi ito kawalan ng tiwala sa sarili. Ang kababang loob ay ang malalim na pagtanggap na hindi natin kontrolado ang lahat, na may mas mataas pa sa atin. Diyos, kapwa o ang takbo ng pagkakataon. Ito ay isang makapangyarihang hindi kailangang ipagsigawan. At sa bawat pagkakataong pinili mong magpakumbaba, may gantimpalang dumarating sa iyo. Minsan hindi agad ito mapansin, pero laging totoo. Isa sa mga unang biyaya ng mababang loob ay kapayapaan sa puso. Kapag hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras, gumaan ang kalooban mo. Hindi ka natataranta sa kompetisyon. Hindi ka napapagod sa pagpapanggap. Dahil tanggap mo kung sino ka. May kakulangan, oo, pero may halaga rin. At yan ang tunay na kapayapaan. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang ipagyabang ang sarili mo. Dahil ang kababaang loob ay kusang humuhugot ng respeto. Hindi ito hinihingi. Natural itong ibinigay ng mga taong nakakakita ng katapatan sa iyo. Pero higit sa lahat, ang pinakamalaking gantimpala ay ang pagpapala mula sa Diyos. Sabi sa Biblia, ang nagpapakababa ay itataas. At totoo yun, kaibigan. Ang mga taong hindi naghahari-harian, mas madaling pagpalain. Bakit? Dahil bukas ang puso nila. Marunong silang tumanggap, magpapasalamat at maglingkod.
Ang pagpapakumbaba ay hindi pagsuko ng pangarap. Ito ay pagkilala sa hangganan mo at sa lakas ng iba. Kapag alam mong hindi mo kailangang maging tama palagi, may bukas kang matuto. At kapag marunong kang makinig sa iba, mas madali mong maaabot ang tagumpay. Hindi dahil siniksik mo ang sarili mo pataas, kundi dahil itinulak ka ng tiwala, ng respeto at ng kabutihang loob. Makikita mo rin ito sa iyong mga relasyon, sa pamilya, sa pagkakaibigan, sa trabaho. Ang taong marunong magpakumbaba, marunong humingi ng tawad, marunong umiintindi, hindi mapagmataas. At dahil doon, mas malalim ang koneksyon sa iba. Mas matatag ang samahan, mas totoo ang pagmamahal. Kailan ka huling nagsabi ng mali ako? Kailan ka huling tumatanggap ng pagkakamali ng bukal sa loob? Hindi madali, lalo na kung nasaktan ang pride mo. Pero sa tuwing ginagawa mo ito, mas magiging malaya ka. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi yung laging tama ka, kundi yung marunong kang tumanggap ng katotohanang hindi mo hawak lahat. At okay lang yon. Ang kababaang loob ay nagsisilbing pundasyon ng tunay na tagumpay. Yung tahimik pero buo, yung hindi maingay pero epektibo, yung hindi palagi ang bida pero laging nirespeto. Kapag ang gawa mo ang nagsasalita, hindi mo na kailangang sigawan ang mundo para pakinggan ka. Dahil ang kabutihan kahit gaano kaliit ay laging may tinig na malakas sa puso ng iba. At ang maganda pa rito, kapag magpakumbaba ka, binibigyan mo ng espasyo ang iba para umangat din. Hindi mo sinasapawan ang liwanag nila. Bagkus, tinutulungan mo silang magniningning. At sa ganitong klaseng mundo na puno ng kompetisyon at inggitan, ikaw ang magiging pahinga. Ikaw ang magiging inspirasyon. Hindi mo kailangang ipakita ang bawat tagumpay. Hindi mo kailangang ipagkalat ang bawat kabutihan na ginawa mo. Dahil ang kababaang loob ay kontento sa katahimikan. At ang Diyos ang tanging tanawing kailangan dahil siya ang tunay na nagpaparangal sa mga pusong nagpapakumbaba. Sa mundo ng pabibo, maging simple. Sa mundo ng pagalingan, maging mapagpakumbaba.
Hindi ito madali, pero ang gantimpala, kapayapaan, karangalan, pagmamahal, at higit sa lahat, kaginhawaan ng loob na walang katumbas. Kaya kaibigan, huwag mong katakutan ang pagiging simple. Huwag mong katakutan ang tahimik dahil minsan doon sa mga hindi maingay, naroon ang pinakamatitibay. Ang kababaang loob ay hindi lang biyaya sa sarili. Ito rin ay biyaya sa lahat ng taong nakapaligid sa iyo. Hindi ito laging madali, pero sa bawat araw na pipiliin mong magpapakumbaba, pinili mong maging mas mabuting tao. Mas bukas, mas mapagpatawad, mas mapagpasalamat. At sa mga ganitong tao, naglalagak ng tiwala ang Diyos. Doon dumadaloy ang grasya. Salamat sa pakikinig, kapatid, naway nagsilbing paalaala ito na sa gitna ng ingay ng mundo, may halaga pa rin ang tahimik na kabutihan. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa taong gusto mong pagpalain din ng kababaang loob. Hanggang sa muli, maging totoo tayo, maging magpapakumbaba at maging mapagpala. Paalam at pagpalain ka ng Diyos. Bye-bye!